May hapon mga bay. May bago naman tayong alagang kambing. Dalawa, binili ko ni Utol Pubs Junior Channel. Kaya pakita ko sa inyo ang kasama ni Kimi. Meron si Kumo at saka si Mickey. Let's go. Ah. Ito yung pinapakain ko sa mga alaga ko, guys. Mga bay, ito yung pinapakain ko sa mga alaga kong kambing. So ngayon, pag ipag ihati natin to sa kanila. So ilagay muna natin dito. Ah. Yan. Ito yun si Kimi. Ito yung si Kimi mga bay. Yan, tapos mayroon tayong dalawang bago doon. Yan. Ito mga bay, ito naman si Kumo. Lalaki ito, lalaki. Si Kumo, bagong alaga ko to. Yan, oh. Pulot din, parang ako. Mayroon pa isa sa likod, si Mickey. Yan. Yan. Oops. Mm. Good. Okay. Yan. Ito mga bay. Ito si ito si Mickey mga bay. Ito yung ito yung bago kong alaga mga bay, si Mickey. Yan. Ito mga alaga ko. Dami ko ng alaga pero nakapagod minsan o para sa pangarap, okay lang. Tuloy-tuloy lang. Kaya salamat sa panonood guys. Thank you.